Magsimula kami ang bagong art challenge. Ang sinumang mas magaling mag-drawing ay makakakuha ng premyo. Magbibigay ang guro ng iba't ibang gawain. Ang gawain ng mga babae ay mag-drawing ng bagay na ibibigay ng guro sa kanila.
Whatever sanctuary sing estilo, pati wing teknika. Wikada, witasiring telever kakaiba, er karaniwan.
Tingnan natin kung sino ang gagawa ng pinakamagandang trabaho. Uha! Makakakuha ng premyo ang taong iyon.
Pero isa lang ang pwedeng manalo. Ano? Magsimula tayo sa cute na pusang ito.
Ang ganda! Sige, mga babae, iguhit niyo ito para sa akin. Oo, tara na. Well, wala kayong ganong oras. Kung sino ang pinakamahusay na gumawa ay mananalo.
Ah, hayaan mo akong mag-isip. May naisip ako. Magsimula tayo sa iba't ibang kulay. Nasa akin ang lahat ng tamang lilim sa aking paleta. Pinipinturahan ko ang aking mukha. Monica, ano ang ginagawa mo?
Meron akong magandang ideya. Blah, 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 blah. Oh, mga babae, tama na. Hindi rin nyo naiintindihan?
Tingnan mo yan. Oh, oh. Ha?
Kailangan ko rin gumawa ng isang bagay. Oo, gagamit ako ng mga lapis. Ang pusa ko ay magiging napakaganda. Tingnan mo na lang, parehong-pareho, ilang detalye. Wow, isang magandang ngiti. Nicole, nakakatakot, astig, salamat. Ano sa tingin mo? Gusto mo ba ito? Oh, Brittany, meron kang isang bagay. Oh, tama. Nakalimutan ko ng tuluyan.
Pero may naisip akong magandang ideya. Uha. Heto ang ilang toothpick.
Gagawa ako ng pusa mula sa mga ito. Hindi pa ito nagawa dati. Tingnan mo para sa sarili mo. Napakaganda at cute. Ipinagmamalaki ko ang sarili ko.
Mga babae, sabi ng pusa, oras na. Ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Oh, Nicole, simulan mo.
Oh, hindi maaari. Kitty, huwag tumingin. Oh, Nicole, tinatakot mo ang pusa.
Ngayon ay si Monica naman. Oh, ang interesante. Brittany, ipapakita ko sa iyo. Tadam! Oh, dapat inayos ko ito.
Brittany, hindi pwede yan. Well, mga girls, hindi eh. Pinipili ko si Monica bilang panalo. Aha! Siya ang gumawa ng pinakamagandang trabaho.
Ang pusa ay sa iyo na ngayon.
Salamat.
Oh, salamat! Ang saya ko!
Tatawagin kitang Sally. Oh, ano? Oh, malungkot ang mga kaibigan ko. Hindi ko kayang panoorin ito. Mga babae, maglaro tayo kasama ang pusa ko.
Inaasahan mo ba ang susunod na premyo? Tingnan mo, ito ay isang chewing gum machine. Malaki ito. Isa lamang sa inyo ang makakatanggap nito.
Sige, simulan na natin. Nagsimula na ang oras. Saan kaya ako magsisimula?
Gamit ang marker, iguhit natin ang mismong chewing gum machine. Mukhang maganda ito. Well, hindi ko na kailangan ng itim na kulay. Wow! Tingnan mo yan. Isasawsaw ko ang mga daliri ko sa bawat garapon ng pintura. At ngayon, tingnan mo.
Napakaliwanag, makulay at masaya, parang mga gumballs. Oh, ang dami nila.
Oh, ang ganda.
May mas maganda akong ideya. Kailangan ko ng mga marker at isang rubber band. Hey, hey! At ngayon, tinatanggal ang mga takip. Tingnan mo, nagdo-drawing ako ng sabay-sabay gamit ang napakaraming kulay. Lumabas itong perpekto. Hey! Ngayon, kumuha ng isang marker at iginuguhit ang mismong gum machine.
Maganda. Magaling ang ginawa ko. Gusto ko. Nicole, ano ang naisip mo? Ah, hindi pa ako nagsisimulang mag-drawing, pero simulan na natin. Kailangan ko ng felt tip pen. I-drawing muna ang mismong gum machine.
Maganda ito. Ha? Sandali. May kailangan akong kunin sa backpack ko.
Oh, sige, magpatuloy tayo. Mukhang kakaiba. Brittany, puno ka ng pintura. Ha? Ngayon, ngayon, ngayon. Tingnan mo ang gagawin ko.
Mayroon akong ilang mosaic. Ibinubuhos ito sa aking drawing. Mga babae, makikita ninyo ang lahat. Ngayon, kumukuha ng plansa.
Matutunaw ang mga piraso na ito. Maganda! Tada! Ano sa tingin mo? Sa palagay ko, kamangha-mangha ito, pero hindi pa ako tapos. Isang bilog na hugis para sa nais na laki. Handa na! Girl, tapos na ang oras mo. Tingnan natin ang nagawa mo. Monica, masyadong magulo. Ano naman kay Brittany?
Wow, ang liwanag. Hindi masama. Ano ang ginawa ni Nicole? Wow, mahusay na trabaho yan. Ha? Alam ko na kung sino ang nanalo. Panalo kayong lahat sa pagkakataong ito.
At maaari mong hatiin ang presyo. Ano? Oh, tingnan mo. Oh, para sa atin lahat ito? Wow! Gusto ko ito. Hoy, hoy, subukan natin ito.
Masarap. Oh, ang sarap ng cake.
Mga babae, para sa inyo ito. Kung sino ang pinakamahusay na mag-drawing ang mananalo. Magsimula na! Oo. Tumigil. Siyempre! Oo. Alam ko na ang gagawin ko. Kailangan ko muna ng lapis.
Nagdo-drawing ng cake sa papel. Kaya ko itong gawin. Hindi! Nabasag ang lapis ko. Wala pa akong oras para tapusin ang drawing. Ano ang gagawin ko? Isang ideya. Kukunin ko ang hobobobagum ko. Mayroon akong iba't ibang kulay at lasa.
Uy. Wow. Monica, tingnan mo. Ang galing!
Na-roll ko na ang lahat ng gum. Ngayon, pinuputol ko ito gamit ang gunting. Nilalagyan ng kaunting pampadulas at inilalagay sa drawing. Wow, ang ganda nito. Siguradong walang ibang gumawa nito dati. Hindi lang to maganda, kundi masarap din.
Isang ideya. Hoy, hoy! Alam mo kung ano ang gagawin ko?
Mayroon akong scotch tape at makulay din ito. Gagamitin ko ito para sa aking drawing. Gawa tayo ng parisukat muna. Maganda! Oh, pero huwag tayong magambala. Hindi lang iyon. Ah, hindi. Hindi ko kailangan ng gunting. Kailangan ko ng espongha. Ilalagay ito sa loob ng parisukat.
Ngayon, gumagamit ng pintura, pinipiga ito sa espongha. Ang sarap! Magiging makulay ito!
At tingnan mo, napakaganda! Oh, talagang maganda at hindi ko na kailangan iyon. Ang lahat ay napakaliwanag at maganda. Ngayon, iguhit natin ang mga detalye. Kailangan natin ng magandang bahaghari. Huwag nating kalimutan ang bawat kulay ng bahaghari. Wow! Lumabas ito ng eksakto tulad ng aking naisip. Kamangha-mangha! Maganda. Oh, Monica, ano ang naisip mo? Tingnan natin. Heh! Huwag mong hawakan. Oh, ang hirap nun. Gusto kong nakawin ang drawing ni Brittany. Oh, perpekto ito. At masakit iyon, Brittany. Kailangan kong mag-isip at may naisip ako. Alam ko na ang gagawin. Kailangan kong kunan ng litrato ang cake. Oo, tingnan natin. Magaling, oo, perpekto. Ngayon, kailangan ko itong gupitin at idikit sa isang piraso ng papel. Hindi ka pani-paniwala. Oh, naubusan na tayo ng oras. Sige, tingnan natin ang ginawa mo. Nicole, napakamalikhaing ng iyong drawing. Heh.
Brittany, ang talino. Mukhang katulad ng cake. Monica, duh, hindi nga ito drawing. Eh, pinipili ko si Brittany. Oh, woohoo!
Ang tagumpay ay akin. Ang saya ko.
Ayan na.
Nasa akin ang buong cake na ito para sa sarili ko. Subukan natin ito. Ang sarap! Nicole, subukan natin ang cake ni Brittany. Halika, magiging masaya ito. Hoy, umalis ka! Akin ito at kakainin ko ito mag-isa. Hindi ako magbabahagi. Ang sarap!